So ilang feet to? 3 feet. Ayan.
Ayan, 3 feet.
Pwede dito mga bata. Kasi delikado kasi walang
Oh, inaano kasi yung lifeguard, teka, nakahiwalay yung bata.
Oo.
Para makikita kasi.
Yun nga.
Hindi, kahit
May dito tayo may sa malalim ah.
Ah, Mark, may isda, Marco. Nahuli, Marco. <laughs> Kailan ba 17?
Ah, next next Sunday.
Oo.
Oo.
Birthday.
Hindi, akala nyo na malalim.
<laughs>
Parang ako na hindi niya talaga eh. Wala na siyang takot sa lalim. Oo, yun lang eh.
Talon ka muna doon. <laughs>
Ay, yung 1,000 na lang po niya.
So, ayan, nakabook na tayo para sa coming, ano, makatama ka.
Anong edad po yung 100? 100 po? Hanggang saan?
So, ayan si Mark, excited na. Gusto na niyang mag-swimming ngayon. Hindi makapag-antay sa birthday niya. <laughs> So, ayan, nakapila sila sa payment for reservation. So, ito yung mga rate ng ano nila. Flamingoes Garden Resort. So, ayan. So, dito siya along the highway lang siya, no?
Ha? Ano, excited na?
16, excited na ako.
Sa 16, 17?
Sabado.
Oh? Sabado, araw?
Pero nga, busy lang si Mami.
Sabado, Linggo. Linggo ata.
Ito, Nemo. Nemo pool, adult pool.
Saan kayo dyan?
Sa mga kaibigan ko,
Sa Mushroom Pool? <laughs>
ako dito ako adult.
Sa mushroom pala kayo eh.
Di, dito lang ako sa adult. 6 feet.
Oo, 6 feet na 4 feet ka lang ah.
6 feet, kaya ko lang 8 feet eh.
Oo. Ibig sabihin, matangkad ka na.
Hindi ka mo kasi sumasama sa amin. Doon lang natuto sa probinsya lang ako eh.
Oo, kahit malalim.
Oo.
Baka hindi ah, malunod ka.
Tinuro na ang pinsan ko.
Sino nagturo sa'yo lumangoy?
Sila lahat.
Oo. Ano oras? Hapon ba? Hapon hanggang gabi? Hanggang 12? Ha, 6 to 12 ba? Ng gabi? 6 to 12 ng gabi? 7 ng umaga hanggang 5 ng hapon? Tanungin mo kasi, ha?
Alas 8 ng umaga.
Alas 4 ng hapon.
Alas 5 mo na. Alas 5 mo na hindi mo pa siya sakto eh. Alas 5 mo na para sakto.
<laughs>
Para pagka alas 4 na, meron pa tayong 1 hour para maligo.
Adult 150 tsaka 100 yung ano, 4'6 ang height. Ayan, below 4'6 yung height, nasa 100. Pero pag adult, 150. Sa daytime, nighttime, 200. Overnight, 7 to 5 to 50. Ah, magkaiba yung price niya.
Tatlo lang pala swimming, ay apat lang pala swimming pool dito kayo.
Apat lang. Yun lang yung ano nila.
Eh ano tong mga to? Lake pool.
Hindi, yung sa cottage nila.
Ay, ito tayo dito.
Oh, baka.
Ay, video ko kayo. Video okay.
Saan?
Basta sa video okay. Excited na ako.
Oo. Ilan barkada mo ang ano, sasama?
Wait lang, bilangin ko lang.
Pagka hindi sumama yung isa, tatlo. Pag sumama yung isa, apat.
Oo.
Plus ako, lima. Lima ako. Yung mga marurunong lang lumangoy yung pwede dito sa doon.
Oh, sama si Ate Angel, hindi.
Sama.
Wag na yung isama. <laughs> Si Kuya Jobert na lang.
Tutulungan niya ako sa project.
Oo.